Po mga kapwa security personnel, and have a blessed day po sa ating lahat. So yung ating pong topic ngayon is about po dito sa isa na namang concern or tanong. Although natanong na po sa atin to, pero ulitin pa rin natin para at least para naman doon sa kapakanan din ng mga viewers po natin. Ano daw po ba ang kaparaanan ng isang security officer? Tandaan po natin, mas maganda lagi natin tinatopic ang security officer, mga detachment commander, mga head guardian, mga SIC, mga OIC, kasi sila yung pinaka-foundation po ng detachment. Paano nagiging matatag, nagiging maayos because of the security officer. Kung ba yung nasa kanya kasi yung command. So mas magandang maraming tanong about security. Ngayon, sa mga susunod, about sa mga plain guard naman po. Pero kailangan pa din pag-aralan pa rin natin yung tinatawag natin financial literacy. Sa susunod po yun, kasi kasama dito yon. Ano ba dapat ang kaparaanan o merong mga attitude o may mga behavior ng isang security officer? Una po, nagbigay po ako dito ng apat po sa akin pong pananaw, which is alam po makakatulong po talaga ito. Una, syempre po na lead by example. Bilang isang security officer, dapat po ikaw yung nagiging huwaran nila. Nakikita sa'yo sa pamumuno mo na karapat-dapat o akma talaga. Nakikita sa'yo na ikaw talaga ang dapat na nasusunod dahil alam nila yung bunga ay tama. Kumbaga, nakikita sa atin yun. Dapat, kung ayaw natin ng laging late, most probably, ang mga officer dapat hindi late. Diba? Dapat ang officer maayos ang pananamit, proper grooming. So, alam natin ibig sabihin ng lead by example. Hindi yung officer ka, mukha kang bagong gising, nag-guard mounting ka, hindi ka naka-shoes, unproper yung attire mo. Unless na lang kung meron kang mga activities like nag-jogging ka sa umaga, haharap ko sana, pwede po yun. Kasi syempre extra yun eh. Ako po kasi gano'n. Every morning, I have to do my task every day. Like, yun nga, nagja-jogging, walking, maga pa lang. So pagharap ko sa kanila in the morning, talagang naka pang-jogging ako. Naka-shorts with shoes or naka-jogging pants. Yun yung mga nagja-jogging yun po. Kasi syempre kailangan. So nakikita din yun na ikaw, pinapahalagahan mo rin yung health mo. Turo ka ng turo na huwag kayo mag-inom, ayusin yung health ninyo. And then ikaw naman, hindi ka nag-exercise. So parang sabihin hanggang salita lang yan. Dapat with action. Diba lagi ang sinasabi, kasi sa yung sinasabi nila na action speaks louder than words. Tama naman eh. Pag di nagsasalita ka pero nakikita sa'yo. Yung mga tao mo na yan, hindi man yan sabihin mong alam mo susunod, pero nai-intact sa isip nila yan. Tama naman si Sir eh. Diba? So yun yun, kailangan po yun. Lead by example. So pangalawa po is Knowledgeable ka about security industry. Siyempre naman, ang trabaho natin as security industry tayo, tapos simpleng batas, hindi natin alam ano yung protocol, ano yung mga dapat mong i-handle sa mga tao mo, paano mo bigyan ng pagdepensa yung mga tao natin. Dapat po yun na makikita sa officer, hindi yung tayo yung nagiging dahilan para matanggal sa trabaho. Pero depende po yun, ano, case to case basis. Kasi sa akin po, ako talagang sobrang, hindi ko sinabing inaangat ko yung sarili ko. Kumbaga sa akin na lang. Kasi I've been for how many years na ako sa security industry, ano po. So, ako talaga, sinasagad ko yung PC ko pagdating sa pagpapasensya. Yung maximum tolerance ko, sobrang taas. Sa sarili ko, kasi kilala ko yung sarili ko eh. Alam ko kung hanggang saan yung maximum tolerance ko. Talagang sobrang taas. Nagkamali ka, bibigyan pa kita ng another chance. Yung sinasabi ko sa mga guard ko, gusto ko, pagka talagang ginawa mo pa, hindi na kita gagawa ng report. Hindi na kita bibigyan ng mga violation. Gusto ko ikaw ang kusang magpapaalam dahil hindi mo kaya ang protocol na pinapatupad ko, which is kayo ang beneficiary nito. Number one. Next is the agency where you belong and our clients. Siyempre, ngayon, kung ikaw ang sisira sa sarili mo, maraming madadamay. Kaya binibigyan ko ng chance. Pinapapromissory note ko na kapag inulit mo, ikaw ang kusang loob pupunta sa agent para magpa-transfer na. Diba? Yun, ipapakita natin sa kanila yon kung paano natin pinapahalagan. Dapat napapaliwanag natin, nahihimaymay natin sa kanila. Bakit mo gagawa ng violation? May reason. Huwag agad bira ng violation. Dapat i-explain muna natin. Paulit-ulit, huwag mapagod. Kaya dapat always nasa guard mounting palagi. Morning, night shift, day shift ako talaga ang guard mounting ko sa akin. Morning, night shift, walang araw na hindi kami nag-guard mounting kahit Sunday yan. Kasi para makita ko na sila ay prepared sa kanilang pag-duty. Kasi marami nangyayari, di ba? Nakapalitan, lasing, pina-duty, tanggal parehas. Kaya nagtanong sa akin isang guard ko nung na-interview ko, ba't ako sa nadamay? Lasing lang naman yung kapalitan ko, siya yung nag-inom. Malaking responsibilidad natin doon, sabi ko sa kanya. Kapalitan mo yon, dapat ini-report mo. Sir, wala naman kaming officer doon, eh, dalawa lang kami. Okay, kung dalawa or tatlo kayo, wala kayong head guard or officer. Sa agency, you have to connect to your agency. <coughs> Excuse me. Na mag-report ka, ano ba yung problema? Kasi, iyon tinatawag na GO number 5, di ba? Excuse lang po, inom lang po tayo. Ibig sabihin, nasaan yung GO number 5? Di ba? To quit my post only when properly relieved. How proper?
Na lang pumalit. Alam mong lasing yun eh. Nasa mandatos yun, di ba? So, yun ang sinasabi. Dapat ma-orient natin mga guard natin dyan. Kaya ako, tinitingnan ko din yan. Number one, physically fit ba to pag mag-assume ng duty? Kasi once na pumalpak yan dyan, magre-reflect sa officer. Tinatanong ko, kung hindi nyo kaya, pwede kayong magsabi. Kasi may mga guard talaga na sobrang sisipag talaga na kahit masamang pakiramdam, pilit na pumapasok. Paano pag nag-collapse doon yan? Di ba? Magkakaproblema ng malaki. So, yun dapat ang nakikita sa atin. Dapat nakikita rin nila na gaano yung concern natin sa tao natin. Hindi tayo inassign bilang mga officer dyan para hanapan sila ng butas sa mga mali nila. May mga mali, kaya nga may officer eh. Kayo yung nakikita yung mali para ma-correct natin ng mas maaga. Huwag mapabaya. Ngayon, kung paulit-ulit, talagang nature na ng guard yan, gawan na natin ng mga sanction. Huwag natin sasabihin na wala kasi akong gamit, wala akong ganito sa office. Even written. Mas maano pa nga yung mga written, sulat mo yan sa logbook mo. Kaya sabi ko dun sa isa kong follower na nagsasabi, logbook, meron ka isang logbook, pag may violation, sulat mo din violation yan, then pa-explain mo siya, isulat yung perma siya. So pagka nagkaroon ng problema na paulit yung ginagawa, meron tayong gagamitin, hindi para pabagsakin siya. Ibig sabihin, ma-justify yung reason natin na para ma-replace siya based doon sa mga violation na nagawa niya. Kaya wala yung sinasabi, sabi ko, walang mag-aalis o magpapareplace na officer sa isang guard kung ito'y maayos na ibinibigay niya ng tama yung performance niya sa trabaho para sa sarili niya, number one, sa agency and then sa client. Di ba wala naman eh. So bakit tayo nawawala ng trabaho mga security personnel, even the officer? Kasi hindi nagpa-function yung trabaho mo bilang ano ka ba dyan. Dapat nagmamaterialize siya, nag-grow. So dapat gano'n, makita ng ating mga security personnel po yan. Dapat napaka-aware tayo sa ganyan, knowledge tayo dyan. At isa pa, han, yung mga protocol dapat napatutupad natin yan. Although, nabi-break yan, pero based on the process, dapat palagi po gano'n. And then, next po is yung may sistema dapat. Ay kung sinasabi yan. Gumawa tayo ng sistema ng mga officer sa trabaho para mapadali yung task na nache-check yung dapat ma-check kasi meron tayong sinusunod na sistema. Nakaprogram kumbaga. Di ba sa panahon ngayon, di ba laging may sistema eh. Kasi kahit anong gaan ng trabaho, kung walang sistema, magulo yan. Pero kahit anong napaka-busisi, ma-scrutinize or talagang very sensitive yung mga trabahong ginagawa, basta may sistema, mabilis yan eh. Iyon ang susundan. Dapat nagki-create po tayo. Hindi yun maibibigay ng agency. Ito yung gagawin nyo. Officer po, kung sino naka-assign doon, siya yung magdi-design, ano ba yung pwede kong gawin sa area na to? Kasi ikaw yung command dyan eh.
So makikita mo, ito yung dapat natin gawin. Ito yung dapat para ma-less or ma-maintain natin yung safety and security kung saan tayo naka-assign ng area of responsibility natin. So pag nakita nila yan, hindi ka iiwanan ng guard eh. Mararamdaman nila tama naman si Sir eh. Hindi naman talaga pa. Kasi magsisingge, wag nating hayaan na mapagod ng paulit-ulit ang kakasabi sa kanila. Kasi yun yung trabaho natin, to guide them. Parang magulang yan eh. Ang mga magulang ba kung sinawaan tayo sa katigasan ng ulo natin ng mga bata pa tayo na ang kukulit, siguro hindi tayo mag-grow eh. Baka mawala na tayo sa mundo ng maaga dahil sobrang likot mo, na disgrasya ka na dyan, di ba? Pero andyan sila to guide. Ganun din po ang mga officer. I-guide natin ng maayos itong mga tao natin. Ariin nating mga pamilya natin to. Huwag nating hayaan na masira tayo ng galit, ng inis sa kanila dahil titigas ang nature na po yan. Sabihan natin, kahit sa guard mounting dapat i-inform yan. Kaya sinasabi ko, hindi ko kayo pinapangalanan ito para kayo ipahiya, para kayo sirain, para kayo hindi. Ang aim ko dito is makita ninyo malinaw at malaman ng mga kasama nyo na hindi natin tinuturo. Kasi nag-ano yan eh, nag-o-observe yung mga yan. Sila-sila may mga concern, may comment dyan. So ikaw na officer dapat, you should be in the middle. Dapat ipinapaliwanag para walang resistant pagka inalis natin, pag nireplace sila. Kasi hindi na nag-grow. May mga ganun talaga. Maaring meron silang ibang room for their improvement. Baka hindi sa detachment na yan. Baka yun lang yung way para matuto siya pagpunta niya doon. Magkaroon siya ng idea, mali nga talaga yung ginagawa. Kaya babaguhin ko na. O kung nagbago sila dyan, much better. Kasi ang hirap magturo ng magturo eh. Di po ba? Okay. So, yung pangatlo po natin is, dapat po siyempre financial literate ang security officer. Ibig sabihin, maalam tayo sa pagdating sa pananalapi. Kasi ito yung nagiging problema talaga sa detachment, di ba? Marami po niya. Pagdating sa pera, kaya nasisira ang mga security guard, especially ang officer. Pagka talagang kapos na kapos, walang wala ka kasi hindi ka marunong mag-manage ng pera mo. So, ang hirap. Kasi ito lang number one dyan eh. Nagmamanage tayo ng building or kung anumang area of responsibility natin. Siyempre, more on money ang naandyan. Puro pera yan dyan. Mga ginastos ng mga 10 mga company, di ba? So, bakit yung sarili natin pananalapi, nahihirapan tayo mag-manage? So, anong nangyayari tuloy, gumagawa na ng kalokohan na andyan nagkakaroon ng ganito, may mga nakakasama na sa ganito, ganyan. Security guard ang number one. Dapat nga tayo yung nag-apprehend yan eh. Tayo dapat yung nag-iingat yan eh. Minsan guard pa ang nag-ano, di ba? Marami po dyan. Kasi nga, kulang sila sa tinatawag na financial literate. Dapat nag-aaral pa yung officer. Ako, nagtuturo po ako sa kanila niya. Sabi ko, ang trabaho natin, alam ko, alam niyo na yan. So, recap na lang. Dapat sa financial. Kasi marunong kayo, may sweldo kayo. Hindi sabihin kulang yan. Hindi nyo lang ma-handle, nami-mismanage nyo lang. Paano nyo gamitin yung pera niyo? Bakit hindi kayo nakakaipon? Sabi ko, ilaban ninyo ang ipon ninyo. Kasi ito yung makakatulong sa inyo pagdating ng panahon. Hindi natin alam. Ang trabaho natin sa security industry, on and off eh. Minsan, natapos ang kontrata, wala pang 1 year. Hanggang 1 year lang, palit na lang. Paano kung wala kang naisubi? Paano ka iikot uli makakapag-apply? Di ba? So sabi ko sa ilaban ninyo. Kaya kami, meron kami ngayong mga Sharing. Sa susunod na vlog ko po, iaano ko na yan. Yung tinatawag namin dito, umpukan namin. Kailangan ng officer, marunong din mag-handle ng pera. Huwag kang sisira pagdating sa pera. Ano po, kailangan, kung nagkakamali tayo, matuto na tayo. Wala naman perfect, lahat dumaan tayo sa ganyan. Ang sa akin lang po, dapat masanay, matuto na tayo. Iyon nangyari sa atin yung mga negative before, there is a reason. Kasi nga, para matuto ka na, na ito na. So pag natuto ka na, alam mo na, dapat i-maintain na natin yan. Kasi pagka ang officer nasira sa pera, mahirap pong pagkatiwalaan na yan. Ano po, kailangan yung guard natin gano'n. Pinapag-aralan, sinasabi natin ano yung dapat nyo gawin. Hindi lang puro trabaho, aral kayo ng ganito, ano ka ng 11 GO, memorize nyo, ganyan. Kasi pag walang pera yan, mag-iisip yan eh. Pag walang pamasahe, walang pagkain ng anak, di ba? Iisipin niya, ano, magkabisa muna ng 11 GO, kasi saan kayo makakautang. Ganon. Kaya ako pinapaliwanag ko sa kanila yan. Kaya nakakaipon sila sa ano namin. Sa susunod na vlog ko, sasabihin ko po kung ano yung pamaraan para may idea din kayo. Gumawa kayo ng sistema. Hindi puro asa sa agency, puro bali, utang dito, company loan, ganyan. Hindi masama kung yan ang importante talaga. Pero kung paulit-ulit mo ginagawa yan, minsan yung pang araw-araw mo na doon pa kinukuha, mahirap. May malaking problema na po dyan. Iyon po yung number one. Walang tao na may pera na gagawa pa ng mali. Unless nature na niya yan, na meron siyang sakit sa ganon, di po ba? So wala naman po siguro, di ba? Okay, so financial literate, mahalaga po. Number four, number the last is make a lot of officer. Dapat ang isang officer nakakapag-create pa ng another officer. Hindi yung ikaw lang, tapos ang tagal mo sa may na ano ka ba? May na-mold ka ba na isang security of guard going to officer? Pag wala, parang teka lang, wala, may problema na sa iyo. Kailangan nakakapag-create tayo. Ako, hindi rin sa niyayabang ko, marami na po akong na-handle na playing card na naging officer na sila. Nag-handle na sila ng tao. Iyon yung asset natin mga officer. Kasi ang iba dyan takot magturo. Kasi baka maungusan sila, mapalitan sila. Ba't ka papalitan kung talaga naman ganda ng performance mo? Ano ba? Or wala lang talagang maituro kasi hindi rin marunong. Huwag naman gano'n. Dapat nag-aaral po tayo mga officer. Kailangan mina-maximize natin yung time natin. Hindi lang sa puro trabaho. Dapat enhancement about your knowledge, reading books, yun. Gastusan. Kumbaga, puhunanan natin yung sarili natin as an officer. Kasi dapat mag-grow ka. Yung skill mo dapat taas ng taas ng taas yan para mai-contribute natin dito sa mga tao natin. Huwag tayo masyadong selfish kasi kung minsan tayo tuloy ng mga empleyado, tayo pa yung daig pa natin yung may-ari na akala mo tigapagmana talaga. Hindi, ibig sabihin, namana natin yung kabutihan ng ating agency, yung binigay sa ating trust, so we have to share. Huwag nating hayaan na kung ikaw ang nakaposisyon dyan, ang iaangas mo na, ginagawa mo na yung ganito. Marami sa akin nagkukwento po na ganyan ng mga followers ko na yung mga operation nila, sila itong gumagawa ng ganito, nangungutang sa kapwa gwardiya, nagsasabong, mga ganyan yung kwento nila. Napakapangit, di po ba? Dapat tayo na yung nag-handle doon sa mga tao natin para mag-grow sila. Hindi nyo sila tuloy naiipit, nalalagapak, nasisira ang trabaho ng dahil din sa ating mga officer. Dapat po hindi.
Dapat nga ba lead by example. Tayo dapat yung tumutulong para iangat sila. Hindi sila para pahinain, pabagsakin. Sinasabihan natin sila not to the point para sila, <coughs> excuse me, i-low moral. Ang ibig sabihin lang doon, ini-upgrade natin sila. Yun yung tinatawag na constructive criticism. Kino-construct natin, binubuo natin sila, hinuhulma natin sila. Dapat maramdaman nila yan. Hindi para sila pahirapan. Hindi sabihin tinatouch natin yung family ninyo, yung mga anak ninyo, ganito. Hindi para sabihin alipustain sila. Ako lang sinasabi, dapat ang number one ninyong inspirasyon sa buhay, dapat yung pamilya. Lalo nyo may sarili na yung mga anak. Dapat mabigyan nyo ng magandang buhay yan. Di ba? Unahin yung sarili, pahalagahan yung sarili ninyong trabaho. Mahalin. Dahil ang ganda ng trabaho ng security, mananawa ka. Hindi ka maubusan ng pera pag gwardiya ka. Kung marunong kang mag-manage. Aasenso ka. Yun ang kailangan maituro natin. Dapat maramdaman nila na hindi lang puro trabaho. Kailangan yung sarili din. Dahil magriretiro tayo, parang pagtanda. Dapat nai-intact sa kanila yan. Kasi kapag nakita ko iba natuto, may mga guard din ako ngayon, magaganda na yung buhay nila, nagtatrabaho, hindi sa may mga sideline, may tindahan ng asawa, nag-grow sila. Kaya nakaka-inspire. Una, tinuturuan mo lang ngayon, nagagawa na, nagmamaterialize na. Di ba ang sarap sa pakiramdam? Sasabihin pa ng iba sa akin, "Sir, kasi product mo ko eh. Nanggaling ako sa'yo, kaya officer na ako." Di ba? Isang ano yun eh, salitang konti, pero ang lakas ng impact. Hindi yabang yun. Kasi natuto sila. Maraming pasaway. Ako, normal na sa akin, naintindihan ko yan. Pero pag natuto to, gagaling to. Ngayon, pag hindi, siya na may problema. Hindi na ako. Basta binigay natin ng tama, sapat, sakto, walang labis, walang kulang doon sa tao at siya yon, mahirap na. Sabi ko nga, hindi natin kayang baguhin yung mga tao natin. Tayo yung mga ano, guidance lang. Ang higit na makapagpababago sa kanila ay sarili nila. Lagi ko sinasabi sa kanila yan. Kahit anong gawin namin mga officer, kung ayaw mo magbago sa sarili mo, walang mababago sa iyo. Kami tutulong lang, kasangkapan lang kami, guidance lang kami para mailagay kayo sa tama. Diba? So, dapat gano'n, ayusin natin yung pag-inform. Magalit tayo, pwede naman, huwag lang tayo mapangit magsalita. Kailangan yun. Pero iparamdam natin na yung galit na yon, hindi yung para alipustain sila. Nagagalit tayo kasi laging paulit-ulit na lang. Andun yung may pagmamahal. Parang magulang, nagagalit yan, pero mahal tayo. So, yun lang po. So, I hope that nakatulong po ito sa ating mga officer, kahit sa mga guard, they have idea. Number one is lead by example. Mga kaparaanan po sa na magiging isang security officer, lead by example. Pangalawa po is knowledgeable sa security industry. May mga protocol, alam namin dati, mga sistema sa work, dapat meron tayo. Number three is financial literate. Number four is make a lot of security officer. Dapat makabuo tayo ng marami pang security officer. Maraming pong salamat. Ingat po tayo and God bless po sa ating lahat.